Hi guys, gawa tayo ng uh, smoothie. Smoothie kasi mainit ang panahon. So, meron tayo ditong mangga. Meron akong tatlong pirasong um, hinog na dito saging latundan. Ayan. Lagyan natin ng milk. Condensed milk ito. Mga one tablespoon. Lagyan natin ng yelo. Sobrang init ng panahon kaya stay hydrated tayo guys. Tapos lagyan natin ng konting gatas. Ayan. Ayan na guys, gagawin na natin ang ating uh, banana mango smoothie. Malalaki yata yung tipak ng yelo ko. Ayan. Ayan, tingnan natin. Mm, ang sarap. Tingnan natin. Mm, mm, sarap. Ang linamnam. Tara guys, smoothie tayo.